Hello guys, good morning, good morning po sa ating lahat. May tips po ako para sa pananakit ng ating tenga at mga luga-luga po. Ito ay mabisang paraan po na na-try ko na po. Ito pong hydroperoxide. Ayan po, fifty percent po ng hydroperoxide at saka fifty percent ng tubig po. Ayan. Ah, sure po maalis yung mga luga-luga natin at pananakit ng ating tenga. Kung wala po tayong mabibiling pampatak, ito po, sure po maalis yung pananakit ng tenga nyo, yung mga luga lalabas. Ito po yung tubig. Konti lang po, fifty percent ng tubig. Lalagay po natin dito. Oh, puno po to, oh, puno. Ayan, oh, puno yung tubig. Lalagay natin sa isang lalagyan. Oh. Tapos, hydroperoxide po. Ayan, oh. Ayan po yung hydroperoxide, binibili po sa butika yan. Uh, pampa, para po maibsan yung pananakit ng tenga nyo. Uh, at pag-alis ng mga luga-luga nyo, ito po ay mabisang paraan para maibsan yung pananakit ng ating tenga. Ito po ay mabisa po. Nagamit ko na po ito. Ayan, fifty percent ng hydroperoxide. Pagsamahan po natin. Ayan. Then, mix-mix lang po. Siguraduhin na ma- mahalo, ha. Tapos po, pwede nyo na pong pampatak. Ngayon po, may nakaredy na po akong pampatak dito. May lalagyan po ako dito. Oh. Nilagay ko sa isang lalagyan na may pwedeng pang, pang ano, pampatak. Ito po. Oh. Ayan po, tatry ko na. Ayan, oh. Maibsan natin ang ating pananakit sa ating tenga. Ayan. Ah, tatlong beses po sa isang araw hanggat hindi maalis yung pananakit at paglabas ng luga. Ayan po, oh. Para siyang bu bumubukal-bukal. Yung parang bumubula-bula yung pakiramdam at malamig. Sure po na maalis yung pananakit ng ating tenga at yung mga luga-luga po kusang lalabas. Ayan po yung tips natin para sa pananakit ng ang tenga. Then, uh, like po and share ang aking YouTube channel. At saka po ang Facebook na Facebook account po, Chona Sula Nicdao. Ang YouTube channel ko po ay Chona Nicdao. Thank you for watching.